Sa bawat kanto ng ating bansa, may mga mukha ng pag-asa. Ngunit sa likod nito, naroon din ang anino ng kasakiman. Araw-araw, milyon-milyong Pilipino ang nagsisikap para sa ikabubuhay. Ngunit habang sila ay nagpapakapagod, may ilan namang nakaupo sa mga posisyon, kumakain mula sa buwis ng mamamayan. Korupsyon, isang sugat na matagal nang bumubulok sa ating lipunan. Isang lason na unti-unting sumisira sa tiwala ng tao sa gobyerno. Bakit tila normal na lang ang magnakaw sa kaban ng bayan? Bakit tila kalakaran na lang ang suhulan, palakasan, at kasinungalingan? Hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan? Hanggang kailan tayo mananahimik habang patuloy tayong pinagsasamantalahan? Ang pagbabago ay hindi magsisimula sa mga nasa itaas, kundi sa bawat isa sa atin. Sa bawat Pilipinong tatanggi sa suhol, magsasabi ng totoo, at pipili ng tama. Korupsyon ang kaaway, at tanging pagkakaisa at katapatan ang sandata. Pilipinas, gising na. Panahon na para gamutin ang sugat ng ating bayan.